Hi guys! Andito tayo ngayon. Nagbabantay tayo ng ating tindahan ngayon, guys. Ayan. Pamili tayo ng ating paninda. Ito. I-ready natin yung ating paninda. Bumili ko ng Efficascent. Kasi maraming bumibili nito, maraming naghahanap, guys. Ito yung ating pinagkakabalahan ngayon.
Bili.
Ano yon?
GP nga po.
Ilan chippy?
Tatlo. Yung may kulay pink.
Kung ano nandyan.
Sige, na lang.
Kung anong nandyan, guys. Ayan. Guys, may customer ako. Ayan, ayan yung customer ko, guys. Ayan. Nag-iano tayo, nagbabantay tayo ng tindahan. Kakarating lang natin, guys. Ayan. Nire-ready natin yung ating mga paninda. Ayan, guys. Wait lang. So, guys, may bumibili ng sipi. Mabili ito, piso isa. Ako na lang nagtitinda ng piso dito. Wala na kayo mabili, ano, no? Abe, ako na lang ang piso-piso, di ba? Oh. Ito, bebe, oh. Ito, pagdating natin galing sa trabaho, tayo ay mag-itinda naman. Ayan. Nire-ready natin yung mga pinamili natin. Ayan. Yan, guys. Ito si Alma Yuson Jalmasco. Nagre-ready na ating mga pinamili. Yan, guys. Ayan. Ito yung ating mga pinamili. Nire-ready ko lang. Ayan. Lalagyan natin ng price. Mabili siya. Ito, champola. Mabili ito eh. Piso-piso lang, guys. Yan, piso-piso lang. Ito yung ating paninda. Yan. Ito yung ating tindahan, guys. Gabi naman. Ayan. Ayan yung ating paninda, guys. Ayan. Inopen ko na kasi dito na ako. Ayan, guys. Yan. Yan yung aking pinagkakabalahan ngayon. Yan, guys. Siyempre, ang taong bahay ko, si Nino. Ayan si Nino, guys. Ang cute na aking Nino. Ayan, guys. Si Nino. Ayan. Ang aking taong bahay, si Nino. Ayan, guys. Ayan. Ito yung ating pinagkakaabalahan. Ayan, guys.
Ayan, guys. Manood tayo ng TV habang tayo ay...
Saan?
Ano bibilin mo? Hopia, ilan hopia? Ito ang pinakamaganda kong customer, guys. Yan si, ano. Ayan. Panoorin mo sa YouTube to, ha. Nasa YouTube ka na, girl.
Wala ma'am.
Oo.
Six right.
Oo, yan ang pinakamaganda kong customer. Bumibili siya ng hopya. Ito, guys, ang hopya. 6 pesos lang. Yan, guys.
Thank you.
Okay, bye-bye. Salamat, guys. Yan yung aking customer. <laughs> Yan, 6 pesos. Ito yung ating perahan. Yan. Yung ating mga benta, guys. Ito, naglilibang-libang tayo. Kailangan maging strong. Hindi tayo matakot sa hamon ng buhay. Ano pa rin tayo? Strong pa rin, guys. Ito. Ito si Alma Yuson Jalmasco. Please subscribe my YouTube. Alma Yuson Jalmasco po. Bye-bye! Gandang gabi po.